Good morning, ma'am. Ma'am, magpapaalam po sana ako. Magli-leave po sana ako kasi may school performance po yung anak ko sa school.
Ay naku, Cristel, ang dami-dami natin ginagawa ngayon sa opisina. Baka po pwede mo naman pagawa na lang yun sa mga kamag-anak mo.
Pasensya naman, wala po kasi akong ibang maaasahan. Single mom po kasi ako.
O ganito na lang, Cristel. O-convert natin na lang sa cash yung extra leave mo.
Attorney, single mom po kasi ako. Hindi ako pinayagan ng boss ko mag-avail ng extra leave. Legal po ba ito?
Hindi po ito legal. Ayon sa Section eight ng Republic Act Number eight nine seven two o yung Solo Parents Welfare Act of two thousand, karapatan ng isang solo parent na mabigyan ng extra leave with pay na hindi lalagpas sa pitong araw sa isang taon basta nakapagserbisyo na siya ng at least one year sa kanyang employer. Ang solo parent na empleyado ang pipili ng araw o petsa kung kailan niya gagamitin ang extra leave na ibinigay sa kanya ng batas.
Attorney, ano po ba ang requirements at paano mag-apply ng solo parent I D?
Ayon sa Section ten, Article four ng Implementing Rules and Regulations ng R A eight two nine seven, ang mga benepisyo ng pagiging solo parent ay matatanggap lamang kung meron siyang solo parent I D. Narito po ang mga requirements para makakuha ka ng solo parent I D. Una, kailangan meron kang application form na na-fill upan. Dalhin mo sa pinakamalapit na Social Welfare Office sa inyong munisipyo o bayan o lungsod o sa main office mismo ng D S W D. Kailangan din ng barangay certification. Patunay na ikaw ay residente ng nasabing barangay in the last six months. Kailangan din ng patunay ng inyong pagkakakilanlan, certificates, birth certificate ng mga anak, death certificate ng asawa para ipakitang ikaw nga ay solo parent na. At panghuli, kailangan may katibayan ng inyong kita o income tax return o anumang patunay ng inyong income.
Automatic po ba na magkakaroon ng financial assistance sa medical bills kapag may solo parent I D?
Wala pong automatic financial assistance para sa medical expenses ang mga solo parents. Kailangan ay may mag-submit ng request para dito sa pinakamalapit na opisina ng D S W D o sa inyong local government units. Tandaan na ang anumang benepisyo na ibinibigay ng gobyerno sa mga vulnerable groups tulad ng solo parents ay hindi automatic. Ito po'y nakadepende sa availability ng pondo sa inyong local government units at kailangan din mag-apply kayo upang mabigyan kayo nito.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.